Taong bayan ang maghuhusga dyan. Sumunod, asawa ni ate. Yung head ng Manila, una kong tatanggalin pag nakabalik ako. Magandang gabi, mga taga-Bambang. Una ay maraming salamat sa inyo. At alam ko, mahirap tumayo. Masakit sa binti. Oh. Tapos, wala pang engka. Kumain na ba kayo? Masasanay din kayo. At ako at 10 ng aking mga kasama ay humihingi ng paumanhin sa mga naabala namin, no? Pasensya na po kayo, no? Huwag naman kayo mag-alala. Ito po ay hindi naman magtatagal at hindi namin sasayangin ang inyong gabi at sakripisyo na tumungo dito sa amin upang makapakinig lang ng panira. Hindi po. Wala kayong maririnig na mga panira dito. Basta tayo, real talk lang. 34 days na lang, darating na ang araw ng paghuhukom. Kayo'y mamimili na. Gusto niyo ba akong bumalik? Diba? Ha? Oh. Nalulungkot lang ako sapagkat for the first time, ako matagal na rin po akong sumasali sa halalan. Ako'y nagsimula 23 anyos. Ngayon lang ako nakakita, hindi ko alam, sa mga matatanda, no? Ina-address ko to sa mga matatanda. Hindi ko alam kung na-experience nyo na rin to dahil marami na rin kayong dinaanang halalan. Ngayon lang ako nakakita ng halalan na yung nakaupo, o madalit salita, re-electionista. Yung nakaupo, sinisiraan yung challenger. Eh ang normal, yung challenger, binabatikos yung nakaupo. Tama ba?
Eh, araw-araw na nila ako inaalmusal. Tinatanghalian. Hinahapunan. Pati yung isa nakisali pa, pinulutan ako. Araw-araw na kayo tinatawag sa tennis court. 1,000 din yun, sayang din. May 5 kilong bigas pa. Mukhang marami nakaka-relate ah. Oy, okay lang yan. Alam niyo bakit? Hindi niyo naman hiningi. Binigay sa inyo ng kusa eh. Tama mali? Tanggapin niyo. Sayang din yun. Di ba hindi pa kayo kumain ngayong gabi? O, di may isang bulig ka. O, tapos may bigas ka pa. Hindi, nalulungkot lang ako dahil simula noong October 9, eh sinisingil na ako ng utang na loob. Ako daw ay walang utang na loob. O sige, tingnan natin. Alam nyo, Nay, Tay, mga lolo't lola ko, ang isang paniwala ko, ang utang na loob ay walang katapusang bayaran. Hindi ko alam kung yan din ang paniwala nyo. Basta yun ang paniwala ko. At ang utang na loob ay hindi sinisingil. Kusang binabayaran. Tama mali? O tingnan natin, Nay, Tay. Bilang pagtanaw ng utang na loob kay Boss Danny. Alam niyo naman yan. Hindi ko naman yan kinaila. Alam ninyo na malaki ang utang na loob ko kay Boss Danny. At bilang ganti, nilingon ko naman yung kanyang mga anak. Inaruga ko naman. In fact, for almost 20 years, 20 years, inalagaan ko yung mga anak niya. Tingnan po natin ha, kung totoo ba. Una, Philip Lacuna. Nakaupo? Nakaupo. Dennis Lacuna. Nakaupo? Nakaupo.
Pangatlo, Lei Lacuna. Nakaupo? Sumunod, asawa ni ate, yung head ng Manila Health Department, na siyang una kong tatanggalin pag nakabalik ako. Eh bakit ko naman tatanggalin? Dahil ba ako'y galit? Hindi po. Dahil yan ang nagpahirap sa mga lolo at lola ko, nanay at tatay ko, na magpapacheck up lang sa health center, kailangan naka-online schedule pa. Ala ka na ngang gamot, nasungitan ka pa, kailangan mo pang mag-online schedule. Wow! Sosyal. Eh paano kung wala ka cellphone? Eh paano kung hindi ka marunong mag-online? Patay na ang buto-buto. O eh, totoo na, totoo ba? Yung ba naranasan nyo? Eh baka gawa-gawa ko lang yung kwento eh. O, basta tayo dito, huwag kayong mag-alala. Wala tayong panira rito. Tayo dito, real talk lang, real talk lang. Ilan na sila? Si ate, nakaupo? Upong-upo. Ilan lahat sila? Happy? Hindi masaya ako. I swear to God, masaya ako na yung hindi napagtagumpayan ni Boss Danny in our own little way, napagtagumpayan ng kanyang mga anak. Ngayon, kung sila ay naging mabuti sa kanilang tungkulin sa taong bayan o hindi, hindi naman ako para humusga. Taong bayan ang maghuhusga dyan.